Ngayong araw naman guys, samahan nyo kami manghuli ng mga alalasan at ng mga susong sahang. Samahan nyo na rin ulit kami guys sa mga adventure natin na gagawin ngayong araw. May natagpuan nga pala guys tayong napakagandang mangroves at napakasolid na pagpuputripan na naman natin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, habang nagtitinda kami dito ng fried chicken, itong aming small business, ay naisipan namin ni Dugong na dumiskarte ng aming maiulam. Baka kasi guys lumipad na kami, kakakain namin itong chicken na binebenta namin. Kaya eto, nag-isip kami ni Dugong kung saan kami pupunta. Kaya nga guys, nung nakaisip na kami ng pupuntahan naming adventure at location ngayon, ay agad na rin kami sumakay dito sa napakaganda nating Ferrari, ang ating tricycle. Pero syempre guys, ang driver niyang walang iba kundi si Kuya Shelo. Maglalambing nga pala guys ulit ako sa inyo, tulungan natin maka 5K followers itong si Kuya Shelo. Ilalagay ko dyan guys sa comment section yung link ng page niya. At eto na nga guys, after nga lang guys ng ilang minuto nating pagbabiyahe doon sa Ferrari natin, ay nakarating na rin guys tayo dito sa tinatawag namin guys na tungtong. Kung makikita nyo guys, may malaking bato na nakalutang dyan sa gitna ng tubig. Habang naglalakad nga guys kami dito sa gilid lang ng tabing dagat, ay grabe, napakaganda naman guys ng mga salansa ng mga mangroves dito, kaya namangha kami ni Dugong. Napakasarap wari guys maglagay ng duyan dito, lalong lalo na pag high tide, paniguradong napakasolid din magligo dito. Kaya eto, agad na rin guys namin nilibot. At alam nyo ba guys, dito sa ganitong bakawanan nakukuha lagi yung mga sinasabi naming susong pusikit. Kasi guys, dito nila favorite tumira at nakadikit lang sila guys dyan sa mga ugat na mga nakalawit na yan. At eto nga guys, sobrang saya at happy happy na naman dito si Dugong kasi nga guys, pupo trip na naman tayo. Pagkarating nga guys namin dito sa kabilang dulo ay high tide na pala guys, kaya eto naabutan kami ng tubig kaya medyo nabasa ka agad. Ang pinuntahan nga pala guys natin dito ang kapwa din natin vlogger na si Kabilas Vlog, at yan nga pala guys, nangunguha nga pala sila guys ng mga alalasan at ng mga susong sahang. Sabi nga guys nila sa amin, napakarami daw mga alimangong alalasan doon sa gitna ng bato na yun, talagang dadamputin mo lang. Pero dahil nga daw guys bisita nila kami, sila na lang daw guys muna ang manghuhuli habang kami ni Dugong guys ay magrelax lang muna daw kami dito sa bato. Habang nakatambay nga guys kami dito, hindi ko pala alam ay nakaidlip na pala dito si Dugong sa sobrang lakas guys ng hangin at napakasarap talagang matulog dito. At grabe guys, habang natutulog si Dugong ay napaka-cute na at sobrang pogi niya talaga. At dahil nga guys alam ko nagtutulog-tulugan lang siya, kaya dito sinampal ko siya para magising siya guys sa katotohanan na hindi na siya mahal. Aruy, ang sakit nun. Maya-maya nga lang guys, dumating na rin dito yung mga kasamahan natin at marami na daw guys silang nakuha mga sahang at mga alimangong alalasan. Kaya nga dito si Dugong guys, may kain-kain pa siyang saging habang sinasali nila yung mga nahuli. Tunay talaga guys na pag nasa probinsya ka lang ay talagang hindi ka mamomroblema sa uulamin mo. Pero syempre guys, kailangan mong gawa ng sipag yan at hindi ka dapat tamad. At oo nga pala guys, may nabasa nga pala guys ako doon sa comment section natin kasi nga lagi kami nagbabasa ng comment. May nakalagay doon guys na nagsisimula pa lang daw guys siya ng vlogging pero grabe na daw guys yung pambabash at yung mga pangmamaliit ng ginagawa sa kanya. Kaya eto lang guys ang masasabi ko sa mga vlogger na nagsisimula pa lang. Hayaan nyo guys, kung minamaliit o tinatawanan nila kayo, darating din guys yung punto na kayo naman guys yung magiging maayos ang buhay. Kasi guys, walang wala kayong pinagkaiba sa amin. Talaga nung una kami nagbablog ni Dugong ay talagang grabe yung pangmamaliit at pagtatawanan sa amin ng mga tao. Nagpapagkamalan pa nga guys kami mga Kasi guys, isipin mo, halos magto 2 years kaming walang sinasahod sa vlog pero diniretso pa rin lang namin. Syempre, nangarap guys kami at hindi namin tinigilan. Dito kasi guys sa mundo ng vlogging, pag tumigil ka ay talagang talo ka. Kaya wag na wag kang titigil. At pag guys naging successful na kayo, yung mga tao nang mamaliit sa inyo at tinatawanan kayo, wag nyo silang bawian. Hayaan nyo guys yung pagiging successful nyo, yun ang bumawi sa kanila. Yung makita guys nila maayos yung buhay nyo, nakakabili kayo ng mga gamit, ay masakit na para sa kanila yun. Pero syempre guys, mahalin nyo palagi yung mga tao nakasuporta sa inyo at yung mga taong nandiyan nung wala pa kayo sa inyong naaabot na pangarap. Bihira lang kasi guys yung mga taong nakasuporta ngayon. Kadalasan kasi guys sa mga tao ay sobra na talaga ang inggit at ayaw nilang umayos yung buhay nyo. Pero as long na wala kayong ginagawang masama sa kanila o hindi nyo natatapakan yung pagkatao, kahit anumang trabaho nila ay diretso lang guys at grind lang kayo araw-araw. Lagi nyo tatandaan mga guys, kahit anong gawin nyo dito sa mundong to, mabuti o masama, ay talaga may masasabi pa rin yung mga taong mapangmaliit at mapangmata. Kaya eto, para matanggal daw guys ang stress nyo, mapalitan ng inis, ay ngingiti muna dito si Dugong at magpapakit dito sa harap nyo. Lagi ko nga guys sinasabi, hindi kami ni Dugong perpektong tao, nagkakamali at minsan nasasaktan at nalulungkot, nagagalit din kami, pero pinipili pa rin guys namin maging maayos at maging mabuting tao. At eto na nga guys, ano, balik tayo dito sa vlog namin. Pagkatapos nga guys namin isalang yung mga susong sahang at yung mga alalasan natin, ay luluyahan nga pala guys lang natin sila. At mag-iihaw na rin nga pala guys tayo nitong mga isdang tulingan na to kasi napakasarap nitong inihaw. Habang nag-iihaw kami, talagang namamangha ako sa ganda nitong bayan ng Pola. Eto guys, bayan namin ay talagang tagulang at napakaliit pero napakaraming magagandang lugar na pwede nyong pasyalan dito. Kaya ano pang iniintay nyo guys, tara na sa Pola, samahan nyo kami at isasama namin kayo sa mga adventure natin. Matapos nga lang guys maluto itong mga tatanghalian natin, itong mga susong sahang, mga alalasan, tapos itong inihaw na isda, nilagay na rin sa dahon ng saging. At syempre guys, bago tayo kumain, huwag pa rin natin kakalimutan magpasalamat sa lahat ng blessing na binibigay ni Lord. So yun na guys, tara na, kain na tayo, let's go! Mananghalian na tayo guys.
Food trip na naman guys, walang gastos.
Ayos.
Libre.
Tulingan mga kabila.
Sarap tayo guys.
Balong oh. Sarap nito.
Ano mga kabilas oh. Dilo. Dilo.
Ganitong trip talaga guys na magtotropa ang masarap balik-balikan, lalong-lalo na guys pag tumanda kayo, talaga maaalala nyo yung mga ganitong klaseng moment. At kung taga-probinsya rin kayo guys, siguradong naranasan nyo yung mga ganitong pamumuhay. Kaya ayun guys, huwag nyo sanang kalimutang i-share tong vlog natin, palambing na sa inyo. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>